Sa ating pagbayad ng kuryente.
Ah.
Simulan muna natin sa isang bagay na lagi nating ginagamit sa ating bahay, tulad na lang ng ating ref.
Hello, mata. Oh, video na to, video. <laughs>
Alam niyo ba na tumataas ang ating konsumo kung lagi na lang natin binubuksan ang
Laway, laway yan. <laughs>
Bulaga na, bula.
ating ref?
Bulaga!
Na hangin ang pumapasok sa ref, kung kaya't
Ah.
Bulaga!
doble ang trabaho ng compressor.
Oh.
Bulaga!
Kapag laging bukas ang ating ref o matagal itong nakabukas, tumataas ang konsumo ng kuryente.
<laughs> Yeah. <laughs>
Ay, bulaga, bulaga.
Nakakapasok sa labas, hindi
Eh.
Bulaga na, bulaga.
ang selyo sa pintuan ng
Bulaga!
<laughs>
Isang paraan para talagang malaman na selyado ang ating ref ay ang tinatawag na
Beautiful eyes, ah, beautiful eyes. Beautiful eyes.
Ah.
seal test. Ilagay ninyo ang sa pintuan ng inyong ref.
Hello. <laughs> Katitig lang ako.
Yan.
Sige.
Itong kilala
Hmm.
Ano yan? Ano yan?
dito.
Cellphone?
Ibig sabihin, tama ang sarap ng ref, kaya't walang lumalabas na
Pakit na. Picture yan, oh. Picture, oh. Hmm.
Ano?
Ay, smile na smile. Ay, ang baby yan.
isang bagay na nakakakontrol yelo sa ating ref ay kung
Kristoff! Kristoff!
ito na walang takip.
Ay, sinisisi niya.
Dahil alam niyo ba na nagiging ang tubig at nagiging yelo.
Sinusundan. Ay.
No, no.
Kapag nagiging yelo ito, lagi tayong kailangan Isa pang tip, dapat
Ay. Ay.
<laughs>
yeluhin ng ating mga gulay kahit konti lang siya ay laging tuyo.
Sinisinok ang baby ko. Sabi mo, naligo na po ako.
At dito na sa mga tips natin, alam niyo ba
Mabango na ang baby niyan. Bango-bango na yan.
ang inyong matitipid sa inyong telepono?
Ha? Ha?
O, di ba?
Ha? La, la? Ay.
Natin ito.
Pakit na, pakit na sa camera, pakit.
Ngiti na, ngiti na, ngiti.
Mga telepono hindi pa
Pakit na. Paano nga yung arte ng baby?
hindi pa ubos sa mahal na sa kuryente dahil sinacharge natin, mas mabilis pang masira ang baterya ng ating mga telepono.
Paano umarte si Kristoff? Paano umarte ang baby niyan? Ha? Oh, do. Ah, mamilk na naman.
<laughs>
Hindi na. Tapos na mag-milk eh.
Kapag hindi kayo nag-charge ng inyong telepono, ay i-unplug ninyo ang inyong charger.
Tanggalin mo na sinok. Tanggalin. Tanggal na sinok. Tanggal sinok na yan.
Lahat ng mga plug sa bahay na hindi ginagamit ay naka.
Oh. Oh. Oh.
Oh.
Oh, may sinok pa din. Tagal-tagal matanggal ng sinok. Bakit ang tagal?
Mas lalo
Ah.
Oh.
nasasayang na pera sa mga naka-appliance ninyo mga ibang naka-plug gaya ng telepono.
Tagal? Tanggal mo na sinok. Tanggal na sinok niyan. Ah?
Ito rin ang nakakalimutan natin sa pagtitipid ng kuryente.
Ano? Ayun na picture na oh.
Di ba mahilig tayong manood ng T V?
Ano, ano?
Kapag natapos na tayong manood, pinapatay lang natin ang remote control.
Oh. Oh, ba't hindi nagsasalita? Salita na dali.
Alam niyo ba na ang mga T V ngayon, karaniwan, meron itong ten watts na remote.
Usap na tayo, usap na oh. Oh, boo. Oh, boo.
Hindi pa ito patay. Kapag madalas na naka-on standby mode ang T V ninyo,
Hmm. Ano, ano.